Si Donald Trump ay kasalukuyang labis na kinakabahan dahil hindi naniwala ang Europa at Ukraine sa planong kapayapaan ng Russia. Bumuo ng sariling planong kapayapaan para sa Ukraine ang mga lider ng Europa bilang tugon sa dalawampu't walo puntong panukala mula sa mga espesyal na kinatawan nina Steve Witkoff ng United States at Kirill Dmitriev ng Russia. Di tulad ng plano nina Witkoff at Dmitriev, walang limitasyon para sa sandatahang lakas ng Ukraine sa mungkahing proyekto ng Europa. Kasama rin dito ang isang probisyon tungkol sa pagbabalik sa Kiev ng kontrol sa Zaporizhzhia Nuclear Power Plant at sa wasak na Kakhovka Hydroelectric Power Plant. Ayon sa dokumento, makakakuha ang Ukraine ng malayang pagdaan ng mga barko sa Dnipro at kontrol sa Kinburn Spit. Pero hindi pa dyan nagtatapos ang lahat. Natapos na sa Geneva ang negosasyon ng delegasyon ng Ukraine at Amerika ukol sa final na plano para sa kapayapaan. At sa Kiev, may mga pahiwatig na ang mga Amerikano ay pumayag sa ilang mga konsesyon. At ngayon, nagkaroon na ng press conference kung saan sinabi ni Andrei Yermak, ang pinununo ng opisina ng Pangulo ng Ukraine, na natapos na ang unang sesyon ng negosasyon sa delegasyon ng Amerika sa Geneva. Nagkaroon kami ng produktibong pagpupulong, malaking progreso, at tuloy-tuloy ang pagsulong sa makatarungan at pangmatagalang kapayapaan. Mamaya ngayong araw ay gaganapin ang ikalawang pagpupulong kung saan ipagpapatuloy namin ang pagtatrabaho sa isang pinagsamang panukala kasama ang aming mga European na kasosyo. Ang mga pinal na desisyon ay gagawin ng aming mga pangulo. Sa ngayon, mukhang optimistiko ang lahat. Gusto kong bigyang diin. At ngayon sa episode na ito ay tatalakayin natin ang mismong mga European na panukala na naging batayan ng mga pag-uusap kasama ang delegasyon ng Amerika. Ako si Alexi Pechii. Pag-usapan natin ito. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko na mag-subscribe kayo sa channel, mag-like, at mag-iwan ng kahit anong mahaba-habang komento sa episode na ito. Mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel na Pechii News. Nasa description ng video ang link. At kung gusto ninyong suportahan ang channel na ito, maaari ninyong gawin iyon sa pamamagitan ng kahit anong donasyon o pag-subscribe gamit ang mga link at detalye sa description ng video na ito. Kaya, uumpisahan ko ang episode sa latest update. Sa Geneva, matatataas na opisyal mula sa United States, Europa at Ukraine ay katatapos lang ng unang round ng negosasyon tungkol sa plano ng pagtigil ng digmaan. Pinayagan ng Amerika ang pagrebisa ng mungkahi na tumutukoy sa pag-atras ng tropa mula Donbas at limitasyon ng sandatahang lakas ng Ukraine. Naghanda ang mga lider ng Europa ng tugon. Sinabi ni Zelensky na may ulat na ang delegasyon ng Ukraine sa Geneva tungkol sa resulta ng unang pagpupulong. Si P. Sa ngayon, merong pag-unawa na maaaring isaalang-alang ng panukala ng Amerika ang ilang mga elemento na batay sa pananaw ng Ukraine at kritikal na mahalaga para sa pambansang interes ng Ukraine.
Tuloy ang trabaho para matiyak na epektibo ang mga elementong ito at wakasan ang digmaan. Ayon kay Rustem Umerov, kalihim ng Konseho ng Pambansang Seguridad at Depensa ng Ukraine at miyembro ng delegasyon sa negosasyon sa Geneva, hindi pa rin napagkakasunduan ang kasalukuyang bersyon ng planong pangkapayapaan ng Estados Unidos. Gayunpaman, ipinapakita na nito ang mga pangunahing prioridad ng Ukraine. Sinabi niyang mahalaga sa Ukraine ang pakikipag-ugnayan sa Estados Unidos at ang kanilang pagpapahalaga sa aming mga puna. Dagdag niya, nagbibigay daan ito sa pagsulong ng magkasanib na proseso. Ngunit ang pangunahing papel sa mga negosasyong ito ay ginagampanan ng mga Europeo na hindi pinayagan si Donald Trump na mabilis na itulak ang planong pangkapayapaan na isinulat sa Kremlin. Ayon kay Bloomberg, bago ang pagpupulong, igigiit ng Ukraine at mga kaalyado sa Europa na dapat maganap ang negosasyon sa Russia ukol sa teritoryo pagkatapos lamang ng tigil putukan sa kasalukuyang linya ng labanan. At ito ay bahagi lamang ng kontra-alok ng Europa sa planong pangkapayapaan ng Estados Unidos na ngayon ay inihaharap ng Amerikanong negosyador. Pinaalala ko kung paano ito nangyari. Una, nagkita ang mga negosyador ng Ukraine at Europeo. Pinag-usapan at inayos ang mga plano at gumawa ng roadmap. Ngayon, magkahiwalay na nagnenegosasyon ang delegasyon ng Ukraine at Amerika. Tulad ng sinabi ko na ayon sa pahayag. Ibig sabihin, ayon kay Yermak, tapos na ang unang round. Kasabay nito, sinabi ni kalihim ng Estado ng United States na si Marco Rubio na magkakaroon ng ilang pagbabago sa mga mungkahing pangkapayapaan mula sa panig ng Amerika. Sabi niya, mayroon na tayong magandang working version na ginawa base sa mga mungkahi ng lahat ng kaugnay na panig. Ipinapahiwatig niya na ang mungkahi ng Europa ay, kahit papaano, siguro ay bahagyang isinama. Dito nagsisimula ang pinakakawili-wiling bahagi. Ibig sabihin, ito ang sagot nila sa dalawampu't walong puntong plano ng administrasyon ni Pangulong Donald Trump. Hinihiling ng mga kaalyadong Europeo sa mga Amerikano na bigyan ang Ukraine ng mga garantiya sa seguridad na katumbas ng Artikulo lima ng NATO tungkol sa mutual na depensa. At hinihiling din nila na ang mga na-freeze na ari-arian ng Russia ay gamitin para sa muling pagtatayo at kompensasyon sa Ukraine. Tinanggihan ng mga kaalyadong Europeo ang hiling ng Moscow na ibigay ng Kyiv sa kanila ang mga hindi okupadong teritoryo sa silangan. Sa planong Europeo, tatanggap ng kompensasyon ang Estados Unidos para sa pagbibigay ng garantiya at mananatiling frozen ang mga ari-arian ng Russia kung hindi papayag ang Moscow na bayaran ang Ukraine sa lahat ng pinsalang idinulot.
Maaaring alisin ang iba pang mga parusa ng paunti-unti at unti-unting makakabalik ang Russia sa pandaigdigang ekonomiya kung susundin nito ang mga kondisyon ng kasunduan. Ito ang nakasaad sa mungkahi ng mga Europeo. Ayon sa Washington Post, unang iniulat na kabilang sa kontramungkahi ng mga Europeo ang pag-alis ng limitasyon sa bilang ng puwersang militar ng Ukraine. Pagbabalik sa Ukraine ng kontrol sa Zaporizhzhia Nuclear Power Plant, Kakhovka Dam, malayang pagdaan sa Dnipro at kontrol sa Kinburn Spit. Ito ay peninsula na nag-uugnay sa Dnipro at Dagat Itim. Ibig sabihin, upang hindi makialam ang mga hindi malilinis na Ruso sa paglalayag ng mga Ukrainian sa Dnipro. Kasabay nito, giit ni Trump na dapat nang magkaroon ng kasunduan agad. Tinukoy niya ang Nobyembre dalawampu't pito bilang petsa na dapat pumayag ang Kyiv sa planong kapayapaan. At isinulat din ng mga media na pinipilit ng Estados Unidos ang Ukraine, partikular na nagbabanta na itigil ang pagbibigay ng impormasyon sa paniniktik at supply ng armas. Noong Sabado, Nobyembre dalawampu't dalawa, negatibong sinagot ng presidente ng Estados Unidos kung ang planong pangkapayapaan para sa Ukraine ngayong linggo ay pinal na alok. Ayon sa kondisyon ng Estados Unidos, dapat iurong ng Ukraine ang kanilang tropa mula sa silangang teritoryong hindi pa lubos na naokupa ng Rusya. Ayon sa ulat, may limitasyon sa bilang ng puwersang militar ng Ukraine sa panukala ng Washington at ilang kondisyon pabor sa Rusya, kaya marami ang bumatikos dito. Bagamat kakaibang tawaging panukala ito ng Washington, inamin ng Amerika na panukala talaga ito ng Moskva na ipinasa lang ng Washington sa Ukraine. Tinutulan ng mga lider ng Europa at G pito kasama ang Canada at Japan ang anumang teritorial na konsesyon ng Ukraine o limitasyon sa puwersang militar, ayon sa pahayag bago ang G dalawampu Summit sa South Africa. Iniulat ng Axios na nakatanggap si Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine ng panukala mula Estados Unidos ukol sa mga garantiya sa seguridad bilang bahagi ng dalawampu't walong puntong plano at sa draft ng dokumento, binibigyang diin na anumang hinaharap na malaki, sinadya at matagalang armadong pag-atake ng Russia sa Ukraine ay ituturing na isang pag-atake na nagbabanta sa kapayapaan at seguridad ng buong transatlantikong komunidad. Sa puntong ito, tutugon ang Estados Unidos at mga kaalyadong Europeo tulad ng Britanya, Pransya at Alemanya sa mga pag-atake, kasama ang paggamit ng puwersang militar. Ibig sabihin, ito na ang seguridad na garantisado ng Artikulo lima ng NATO Charter. Sa kabuuan, ang bagong plano ni Trump ay nangangailangan ng masakit na mga kompromiso mula sa Ukraine. Ngunit kasama rin dito ang isang walang kapantay na pangako. Layunin ni Zelensky sa usapang pangkapayapaan ang makakuha ng matibay na seguridad mula sa United States at Europa. Sa totoo, ito ang unang beses na handa si Trump talakayin ang ganitong usapin.
Isa na itong magandang pag-usad. At dagdag pa rito, ayon sa isinulat ng pahayagang Washington Post, kinikilala ng administrasyon ni Trump na ang mga garantiya ng seguridad na inaalok sa ilalim ng dalawampu't walong puntong planong pangkapayapaan ay hindi pa sapat na matibay. Ayan. At dahil dito, pinag-aaralan ang pagbibigay ng long-range Tomahawk missiles sa Ukraine kung magkakaroon ng kasunduang pangkapayapaan para mapalakas ang pagpigil matapos ang digmaan. Hindi raw nila gagamitin sa pagpapaputok, pero siguradong ilalagay ito doon para hindi na muling umatake ang Russia sa Ukraine. Hanggang dito na lang muna, mga kaibigan. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments. Mag-subscribe, i-click ang kampanilya at mag-like. Ingat po kayo. Paalam sa lahat, Rektor.